For today's video, magkapalit tayo ng bushing ng ating electric fan. Ayan, medyo mahirap din kasi itong magpalit ng bushing electric fan kapag hindi tayo talaga marunong o wala tayong mga diskarte. Ayan, kung papansin nyo nga rito, sinusundot ko lang yung yung flower lock niya, hindi ko siya tatanggalin. Sinusundot ko lang siya ng paangat. Ayan, sinisikwat ko lang siya para medyo lumaki yung kanyang daanan ng ating bushing para matanggalan natin siya. Ayan, sikwatin lang natin siya ng ating flat screw. Then makukuha din na rin natin yan. Ayan, gumamit din ako dyan ng long nose para mas madali natin siyang matanggal. Ayan. Ganun lang natin siya tatanggalin at hindi na natin kailangan na tanggalin pa yung ating flower lock. Kaya medyo kasi mahirap kasi nga ibalik yan kapag hindi tayo talaga marunong. Kaya ganun lang ang ginawa natin dito is mabilis ang pagkapalit lang ng ating bushing gagawin natin dito. Ayan, papansin nyo nga dyan, durog na durog na yung kanyang pinaka-foam. Ayan, mapapalitan din naman natin kasi yung foam na yan kahit hindi natin tanggalin yung ating flower lock. Kaya ako minabuti ko na na wag nang tanggalin yung flower lock. Meron kasing tendency ko minsan na nasisira yung ating flower lock, napupo na ano yan, na bibiya, kaya hindi ko na siya tinatanggal. Ayan, ayusin lang din ulit natin siya bago natin ilagay yung ating bushing. Ito yung ating foam, oil foam. Ayan, malalagay din naman natin yan kahit na hindi natin tanggalin yung ating flower lock. Ayan, suot lang natin siya ng dahan-dahan dyan sa ating lalagyan ng bushing. Importante kasi na meron tong oil foam, ayan. Kasi once kasi na nawala yan, wala na tayong mag-storan ng ating langis at yun ang magko-cause ng pagkasira ng ating shafting, ayan, tsaka ng ating bushing. Lalo wala na siyang pampalubricant o pampadulas sa ating shafting at sa ating bushing. Ayan, dito sa pagkapalit na to, bali ito isa walang neck. Ayan, bali dalawang klase kasi yung ating bushing. Pagka walang neck yung ating binili, ay napapalitan, kailangan ganun din yung ating ipapalit. Ayan. Ito yung sinasabi ko na may neck. Ayan, medyo malaki yung isa, unlike dito sa isang bushing. Once kasi na itong may neck yung ikabit natin, magbabawas pa tayo ng spacer. Kaya kung meron lang din naman tayo mabibilan na kung walang neck, walang neck. Para hindi na tayo magpalit pa o magbawas ng ating bushing. Ayan. Pag babalik, ayan, medyo iangat lang ulit natin tong ating flower lock. Ayan. No need na natin siyang tanggalin. Ayan.
Ayan, at ganun lang ang ginawa nating process dito is okay na siya. Tsaka lang natin siya diinan ng flat screw paikot para maging tight na naman yung ating bushing. Importante na hindi gumagalaw yung bushing natin kapag binalik na natin siya.
Ito?
Once kasi na gumagalaw yan, magkakaroon siya ng magnetic. Magmamagnet yung kanyang housing at mamamagnet yung ating rotor at yun ang mga pipigil sa pag-ikot ng ating electric fan. Kaya importante na mahigpit yung at pagkakalagay ng ating flower lock.
Akala ko
Ayan.
Isasabi pa ako.
At ganun lang naman ang ating simpleng pagpapalit ng ating bushing. Kaya ganun guys, thanks for watching.
Ano na nga nagtanong?
Ano siya? Ikaw naman yata tinatanong. Ako tinatanong natin dito eh. Oh.
Ganyan ka ng ganyan, dahil ka na maghanap ng customer.
Hmm?
Ganyan ka ng ganyan, huwag ka na maghanap ng customer.
Ganyan ka ng ganyan, di na ako gagawa. Iniisip ako. Ba't mo ako cobra? Tapusin ko lang. Hindi na ako nga ugumin pala yan.